Kailangan ko raw panindigan na ako si Farrah kung gusto kong makalabas dito. Pero hindi naman talaga ako si Farrah.
Lucy?
Joyce! Joyce, bumalik ka.
Sinong bias ko sa BTS?
Si RM.
Anong tukso nila sa akin nung bata ako?
Joyce to the world!
Anong sinabi mo sa akin nung una tayo nagkakilala?
Na ayaw ko ng kaibigan na madaldal at gusto ko lang yung mga halaman na kaibigan.
Ay!
Bro!
Bro!
Okay, mga 3 days lang to at mababalik na ako. So, mag-uumpisa na meeting ko. Bye-bye.
Are you ready for me, my darling husband?
Of course, love. Wow. Wow. Just wow.
Ang tagal kong hinintay to, Darius.
Ako rin, love.
Sayang naman tong hotel, di ba? Kaya sulitin na natin.
Oo nga.
Sandali. Hindi ka ba nagsasawa sa ganito? Ayaw mo ba ng adventure?
Anong adventure?
Dito tayo.
Oy, love, love. Adventure, love. Uy. Ay, love. Dahan, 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 love. Ang bilis-bilis mo naman, love, eh. Mm. Oh, love. Okay ka lang ba?
Bakit ayaw mo ba?
Hindi, hindi ko sinabing okay, pero hindi ako sanay. Dahil hindi ka naman dating ganyan.
Nabasa ko kasi sa isang magazine na dapat laging may bago sa isang marriage para tumagal. Pero kung ayaw mo...
Hindi ko sinabing ayoko, love.
Ang sarap mo pala.
Ano sabi mo?
Ang tagal na kasi. Baka pwedeng ganito na lang tayo lagi.
Oo, oh, pwede naman. Pwede naman. Bakit hindi?
Mommy! Daddy!
Okay ka na.
Ang ganda naman ng timing ng anak mo.
Love, nagbakasyon tayo. Hindi lang tayong dalawa. Kasama natin ang pamilya natin.
Pwede ba paunahin mo na siya? Hintayin kita dito.
Love, tayong dalawa ang hinahanap ng anak mo. Halika na. Halika na. Halika.